Panibabago tayo guys, hanapbuhay naman tayo guys. Ano, mano-mano? Baka may poison. Grabe. Yeah. Sacrifice, pare.
Sacrifice.
Ha?
Para mabuhay ang pamilya.
Siya?
Uhulugan ng culvert.
Ha?
Uhulugan ng culvert.
Grabe, baka may poison na. Ayun guys, maraming salamat guys sa pag-support ng aking mga vlogs. Ayun guys, panibagong vlog at panibagong umaga at panibagong hanapbuhay naman tayo guys. Andito tayo ngayon sa anong kuwan? Kabod-kabod muna tayo guys, kabod-kabod.
Kabod-kabod na muna.
Para mairaos ang pang-araw-araw na gastusin. Grabe. Ano, ayo.
Ba't yan, wala ng tubig? Wala.
Wala, walang kuwan. Ayun guys, malalim na guys.
Ewan kung nasaan.
Malalim na. Wala pang lubid guys. Grabe. Talagang galing tumipak.
Maghapon lang pala yan, ano?
Oo. 20 baral dito, ilang baral? Talagang, ito. Kaya ito sa buhay na magkakabot, talagang hindi ka magsisikap, wala kang abutin. Guys, mano-mano. Mano-mano ang diskarte na lang guys. Kanya-kanyang diskarte para mairaos lang ang pamilya. Guys. Guys, ayan guys, pamaraan kung paano ihukay namin ang lupa. Talagang